After our Baguio trip, nakumbidahan nga po pala kami na mag-staycation dito sa isang napakagandang resort na malapit sa Tagaytay City at dito nga po pala ito sa Casa Terrazola. Pasado alas otso na nga ng umaga nang kami gumising diyan at talaga naman kami napagod sa mahigit walong oras naming biyahe galing sa Baguio. Sobrang sarap nga ng gising namin diyan, lalo pa nga at tumagdag itong napakagandang kapaligiran na talaga namang parang bumubuo na agad ng araw mo. Nakumbidahan nga pala kami ng napakabait na owner nito na si Ma'am Melody Terrazola na dito nga daw muna kami magstay bago kami umuwi ng Mindoro. Kaya naman kako'y pagbigyan, abay sinong tatanggi sa grasya. Padalawang beses na nga pala namin nakapag-staycation dito, kaya naman talagang babalik-balikan din talaga itong lugar na ito sa sobrang ganda. At ayun na nga, syempre bago ang lahat ay nag-intindi na rin nga pala ako para sa aking pagluluto at kako'y ako'y magasaing na nga muna bago ako magluto ng aming aulamin. Bali isang buong bahay din nga po pala itong inatuluyan namin, kaya naman kako ay magaluto na nga lamang ako kaysa naman kami nga na kumain pa sa labas. And for today's ulam, eto at magaluto nga po pala ako ngayon ng sipo egg, kaya't ayan inumpisan ko nga pala sa pagpiprito nitong mga hipon. At naglagay na din nga po pala ako diyan ng kaunting pampalasang asin at paminta at pagkatapos kapag ganito nga ning medyo nag-iba-iba na ang kulay ay hinango na rin nga muna natin at aumpisa naman natin ngayon ang paggigisa nitong sibuyas at bawang. Halu-haluin nga lamang natin yan hanggang sa magkaramelize at saka naman natin piprituhin itong mga spam na ginayat ko nga sa maliliit. Bali, piprito-prituhin nga lamang po pala natin yan hanggang sa maluto-luto at saka naman natin isusunod itong mga ginayat natin na maliliit din na carrots. Bali, ito talaga yung mga putahen kapag nakita mo sa mga handaan na hindi-hindi mo pwedeng palampasin. At ayan, nung medyo maluto-luto na nga pala yung ating carrots diyan ay sinunod ko na nga din pala kaagad ilagay itong ating green beans. Isa din talaga ito sa mga simple at napakadali din lamang lutuin. At ayan, naglagay rin nga pala ko diyan itong whole corn kernel isang lata at pagkatapos ay pinaghalo-halo nga lamang natin hanggang sa medyo maluto-luto. At para naman sa pampakumpleto ng lasa, eto at naglalagay rin nga pala ko diyan itong Knorr na crab and corn. Puro tansyameter din lamang naman talaga yung paglalagay ko diyan at kunti nga lamang base din lamang sa aking panlasa. Para sa akin, sakto na nga pala yung lasa ng crab and corn kaya naman hindi na nga ako nagdagdag diyan ng iba pang mga pampalasang sangkap. At kapag paluto na nga po yung ating mga gulay-gulay diyan, ay saka naman natin ilalagay itong dalawang pack ng Nestle cream. At syempre, ito ang hindi pwedeng mawala ang mga itlog ng pugo. At ayan, halo-haluin nga lamang natin tapos papakuluan natin ng kaunti at ready to serve na rin nga. Sobrang creamy at paniguradong mapaparami na naman nga po ang kain. At eto na, luto na nga po ang ating sipo egg. Maya-maya naman nga eto at nagulat nga ako dito kay na kuya at meron nga daladalang pang-ulam at kanin para sa amin. Bali tatlong putaheng ulam pa nga itong binigay nila sa amin ngayon at kako nga'y napakarami naman pagpapalang ulam nito. At eto nga lahat yung mga pang-ulam namin ngayon. Yan pala yung niluto kong sipo egg. Tapos meron din kami ditong ginisang, ano bang tawag diyan, sayote. Tapos meron itong chicken hamonado at saka itong garlic shrimp. Sa sobrang dami nga naming ulam ay namroblema tuloy kami kung paano ari uubusin. Kako nga ni hanggang hapunan namin na ari. At ayan, may batang ang busangot dito sa may gedli at nagyayakag na nga ning maligo. Kakoy antay ka muna ining at kita muna'y makain. At dahil binigyan nga po nila kami ng pang-ulam ay di ari nga ni po at kakoy apatikmin ko rin nga ni sila na rin aking nilutong sipo egg.
At ayun, syempre, bago nga kita kumain, ay sama-sama muna nga tayong manalangin. Thank you po Lord sa lahat ng blessings. Kain po tayo mga mawe. Sa sobrang dami nga daw naming ulam, hindi tuloy magkaintindihan itong mga kasamahan ko kung ano nga ning aunahin. Lahat naman nga kako ay masasarap at talagang kako ay ako'y busog na busog. Habang nakain pa nga lamang kami diyan, ay talaga namang itong dalawang batuta ko ay excited na excited na nga ni sa pagliligo at tingnan nyo naman at disuot na nga kaagad rin kanilang mga swimsuitan. Anyway, thank you so much na rin nga po pala kay Ma'am Melody Tirasola sa pagpapatuloy niya dito sa amin at saka meron pa nga ning libreng pagkain. Kakoy talaga namang maraming salamat po. At pagkatapos naman namin kumain diyan, iringani po at pinagbigyan naman namin magligo din sa swimming pool ito nga ning mga batang maliligalig. At kako nga din kay Ate Cuning ay saglit na saglit lamang kitang magaligo din at bawal pa sa iyo ang masyadong magbaba din sa tubig at malamig. At rin nga rin pong bunso ko ay talaga namang hindi gapahuli din sa pag-swimming pool at talaga namang kalawit na nga ni ang paa at gusto agad lumublob. Buti na rin lamang nga at wala pang ibang guest dito kaya naman kami nga lamang yung mga tao dito at ito nga't solong-solo naman namin ngayon ang swimming pool. Sobrang ganda nga pala dito sa Casa Terasola, tahimik ang lugar at talaga namang sobrang marerelax ka sa paligid. Located nga po pala itong Casa Terasola dito sa may Bukal Silang Cavite at seven minutes away nga lamang ang layo niya papunta ng Tagaytay. Best place to relax din nga dito at pwedeng pwede kayo mag-staycation kasama ang iyong buong pamilya at pwede rin nga pala kayo magdaos dito ng inyong mga events. Nagki-cater din nga po pala sila dito ng mga iba't ibang klaseng events katulad ng birthday, ng binyag, kasal at saka marami pang iba. At ayun na nga po at pagkatapos ng mahigit sampung minutong pagbabad nila dito sa may swimming pool, kako'y tama-tama na at maputla na nga ang inyong mga hasang. And fast forward, isama ko na rin nga po pala itong mga video clip ko na ito nung nakalipas na Sunday ganap namin nung kami nga ay nag-attend ng panambahan dito sa may Church of Christ at Bethany na malapit sa Tagaytay. At kahit mga wala tayo sa Mindoro at nandito tayo ngayon ay naghanap nga kami ng pinakamalapit na mapapagpanambahan. Syempre linggo, dapat God first pa rin tayo diyan. Sobrang blessed at napakaganda rin nga nung natutunan kong mensahe ngayon na dapat nga raw bilang isang Kristiyano ay dapat meron tayong busilak ang puso sa pagbibigay. Dahil lahat naman nga ng meron tayo ngayon ay mula sa Diyos, kaya naman marapat lamang na maging bukas ang palad natin sa pagtulong sa kapwa. At base rin nga doon sa sharing namin kanina sa Bible study ay mas higit daw na pinapagpala ng Diyos ang mga taong busilak ang puso na nagbibigay at tumutulong sa kapwa at walang pinagkulang ang Diyos sa mga taong nagbibigay. At ayun, sobrang saya din lang talaga ng puso ko at kahit mga dito sa may Bethany Church of Christ ay marami din palang nanonood ng mga vlogs namin, kaya naman kako'y maraming salamat ho sa inyo. At kinahaponan naman, niyaya nga kami ng pinsan ko na pumasyal nga raw kami dito sa may Perlas ng Silangan, isa sa sikat na pasyalan dito sa Silang Cavite. Isang napakagandang flower park nga raw ito at bago nga kami makapasok ay meron nga daw one hundred pesos each na entrance fee. Pero sabi nga free daw ang entrance fee dito kapag magda-dine in dito sa kanilang restaurant. Kaya naman sabi ko nga sa pinsan ko, kumain na rin lamang tayo para nabusog ka na, ay nakapamasyal pa tayo.
At ayan, inabutan na rin nga kami kaagad nitong kanilang menu at kanya-kanya na nga kami pili ng aming a-orderin. At dahil pahapon na rin nga kaming napaginda din eh, ay kako nga ni habang naghihintay tayo ng ating order, ay kako'y mamasyal na nga tayo dito sa kanilang flower park at na hindi tayo abutan ng takip silim. Napakarami din palang taong dumadayo dito at ayan nga, napakarami din ditong iba't ibang magagandang klaseng bulaklak. Perfect place ika nga para sa mga taong plantita at plantito na talaga namang sobrang hihilig sa halaman at dito mo nga makikita yung napakagandang mga bulaklak na namang titingkad. Maigi na rin lamang at sakto lang yung dating namin din eh, hindi man ganun kainit at hindi man ganun kakulimlim, tama nga lamang para sa best shot sa mga picturan. Sobrang gaganda talaga ng mga bulaklak, tapos iba't iba pa nga yung kulay na talaga namang nakakawiling magpa-picture. Sabi nga nitong nanay ko na mahilig din sa bulaklak ay kung pwede nga lamang daw dining pumitas ay mag-uwi daw siya sa bahay at magatanim. Isa nga pala sa mga rules nila dito ay bawal na bawal pumintas ng halaman at kapag nahuli ka nga ay meron kabayaran na isang libo. Tamang picturan nga lamang kami din sa may Gedli at kahit sang lugar pa nga dito ay talaga namang perfect place para sa magandang shot. Sobrang nawiwili at talaga namang gandang-ganda ako sa mga halaman at kako nga ni parang nasa ibang bansa na rin kita sa lugar na ari ay. Sa sobrang daming magagandang bulaklak dito sa Perlas ng Silangan ay talaga namang dinarayo ito ng iba't ibang mga turista. Kaya yan, tingnan nyo naman, sobrang dami talagang tao dito na dumadayo lamang magpapicturan dito sa mga bulaklak. Akala ko nga na yung mga pumapasyal lamang dito yung mga kalapit lugar, yung mga taga dito lamang sa may Silang Cavite. Pero may nakausap nga ako diyan, taga Las Piñas pa nga daw sila at dumayo lamang para makapunta dito. At kahit pa nga isang oras lamang kami namasyal dito sa Perlas ng Silangan ay talaga namang sobrang nag-enjoy kami sa sobrang daming magagandang mga bulaklak. At sobrang nakakatuwa din lamang talaga at nakakataba ng puso at kahit pa nga saan tayo dalhin ay meron nga rin nakakilala sa atin at mga nanonood daw nga sila ng mga vlogs namin. Labis talaga ang kagalakan ko at hindi ko talaga inaakala na kahit nga dito sa Silang Cavite ay meron pa rin makakilala sa atin. Kaya naman sobrang salamat nga po sa inyong panonood at pagsuporta palagi sa mga vlogs na ginagawa namin. At ayun na nga po, tinabot kami ng takip silim din eh. Kaya naman sabi ko bumalik na tayo dun sa may restaurant at kako'y kumain na tayo ng ating in-order kanina. At eto na nga po lahat yung mga in-order namin pagkain dito at kako nga sa mahigit na isang oras naming pamamasyal dun sa may loob eh talaga naman kami nagutom. Pero bukod sa pulong, eh talaga namang masarap din naman nga pala yung mga pagkain nila dito. At ari na nga po at kain tayo mga mawe. Thank you po Lord sa lahat ng blessings. At ayun, mamimili nga po pala ako ngayon ng isang lucky share today para sa video na ito. Basta i-share nyo nga lamang po itong ating bagong video at pipili ako na mabibigyan ng ating special gift from Mindoreñang Mangyan. Kaya naman dapat nakapollow kayo, mag-react at mag-comment kayo kung bakit kayo karapat-dapat na mapili. And yun lamang muna for today's video. Maraming salamat po sa inyong panonood. God bless!